Mga anak, huwag kayong masyadong lumayo ha, at huwag kayong pumunta sa ilog. Baka malunod kayo doon.
Opo, Inay!
Mga bata, huwag ninyong ikalat ang mga basura. Sa halip ay pagtulungan sana natin na linisin ang ating ilog para sa kapakanan nating lahat. Alam nyo ba na itong Magat River ay dumadaloy mula sa bayan ng Bambang hanggang sa bayan ng Diadi? Ang mga tubig na nanggagaling sa 14 na munisipalidad ng probinsya ay dumadaloy lahat sa Magat River at ito ay pinakikinabangan ng lahat ng bayang dinadaanan nito. Gusto nyo bang malaman ang alamat ng Ilog Magat?
Opo, ano po ba ang kwento ng Magat River?
Halika kayo at ikwento ko sa inyo. Alam nyo ba na noong unang panahon sa bayan ng Bayombong, may isang lalaking makisig at matipinong mangangaso? Siya ay likas na matulungin, respetado sa kanilang nayon. Isang araw, si Magat ay nagtungo sa gubat upang mangaso. Sa kanyang paglalakad ay narating niya ang isang ilog. Sa likod ng mga talahib ay may narinig siyang kaluskos. Dahan-dahan niya itong hinawi at doon ay may nakita siyang isang babae na nanaligo sa ilog. Siya ay si Sanggumay. At sa likod ni Sanggumay ay may isang malaking ahas na nakapulupot sa sanga ng isang kahoy na handang tuklawin ang babae. Dahil napagtanto ni Magat na nanganganib ang buhay ng babae, ay dali-dali nitong sinibat ang ahas at ito'y tinamaan sa pagitan ng kanyang mga mata at ito'y namatay.
Magandang dilag. Ano ang pangalan mo?
Ako si Sanggumay. Maraming salamat at iniligtas mo ang aking buhay mula sa makamandag na ahas.
Walang anuman. Maaari ba kitang imbitahan sa aming nayon?
Pagkalipas ng ilang araw ay nahulog ang loob ni Magat kay Sanggumay at niyaya nitong magpakasal. Pumayag si Sanggumay pero sa dalawang kondisyon.
Itatayo mo ang ating tahanan sa tabi ng ilog at ipangako mo sa ngalan ni Apo Kabunyan na dapat ay huwag mo akong makita sa araw, tanging sa gabi lamang.
Ipinapangako ko sa ngalan ni Apo Kabunyan.
Sa paglipas ng panahon ay naintriga si Magat at gustong mag-usisa kung ano ang pinakakaabalahan ni Sanggumay. Tuwing araw at tuwing gabi lamang ito lumalabas ng kwarto. At nilabag ni Magat ang pangakong huwag papasok sa kwarto ni Sanggumay tuwing araw. Doon ay nakita ni Magat ang isang malaking buhaya na nakahiga sa higaan ni Sanggumay. Dali-daling kinuha ni Magat ang kanyang sibat at tinapon sa buhaya na nasa ibabaw ng kama ni Sanggumay. Nung tumama ang sibat sa buhaya ay unti-unting nagbago ang anyo at ito ay naging si Sanggumay.
Dahil hindi mo tinupad ang iyong pangako, hindi na ako pwedeng mabuhay at ako ay dapat nang mamatay.
Ibinaon ni Magat ang buhaya sa kanilang bakuran, ngunit ito ay tinangay ng malakas na alon. Ito ay labis na ikinalungkot ni Magat at dali-dali siyang tumalon sa ilog upang sagipin ang bangkay ni Sanggumay. Sa lakas ng alon ay tinangay si Magat ng ilog at tuluyang nalunod. Simula noon ay lumaki na ang ilog at pinangalanan nito ng mga tao bilang Ilog Magat. At yan ang alamat ng Ilog Magat. Kaya mga bata, lagi ninyong tatandaan na lagi kayong sumunod sa inyong mga pangako at sa mga tagubilin ng inyong mga magulang at mga nakatatanda. At higit sa lahat, ating alagaan ang ating Ilog Magat dahil ito ang pinagmumulan ng mga patubig na siyang bumubuhay sa mga kinakain natin.
Opo, lagi naming susundin ang aming mga magulang at lagi naming tatandaan ang kwentong inyong ibinahagi sa amin.
O siya, umuwi na kayo at baka hinahanap na kayo ng mga magulang ninyo.
Opo, paalam! Tara na at ating ikwento kay inay ang alamat ng Ilog Magat.